Size?
Hello mga ka-flowers! Ayan, day off natin today. At dahil day off natin, naisipan namin gumala sa beach.
Mamaya na lang ay.
Yes mga ka-flowers, pupunta tayo sa beach at tayo mangunguha ng halaan at mga alimasag. Ayan, ganda ng mga bahay sa paligid. Kasama ko dito yung aking kaibigan, si Mom Shirika at si Johnny. Ayan. Wow, super ganda. Malapit na nga kami dito sa aming pupuntahan. Ito na nga yung Corniche ng Oman. Ayan, bongga-bongga, di ba? Ang ganda ng mga kahoy. At ayan na nga, tayo nandito na. Safe and sound, nakarating na tayo dito sa ating pupuntahan na beach. Ayan na nga yung sea line. Ayan, ang ganda-ganda ng mga tanawin. At dahil dyan, mag three sixty view muna tayo. Ikot-ikot pa, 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 ganun. three sixty view. Ayan. Maghahanap tayo dito ng ating lugar na paglalagyan ng ating mga gamit habang tayo'y mangunguha ng halaan at mga alimasag. Ayan. Super ganda talaga yung mga alon. Minsan nga lang kami nakakapunta sa lugar na ito dahil kami laging busy sa aming trabaho. Lahat pala kami nagtatrabaho sa flower shop. Ayan. Ayan na guys, ready na ang ating panghalukay. Wala kami nadalang pala, kaya ito na lang dinala namin. Yung sandok. <laughs> Pero okay na rin siya. Nakakatanggal din yan ng mga buhangin. Ayan, for the view, view muna tayo. Wow, super ganda ng mga alon. Ang sarap talaga pagmasdan yung mga hampas ng alon sa dalampasigan. Ayan na nga mga flowers, meron na tayong nakuha, maliliit na mga alimasag.
Na yung mga nagwagi ngayong gabi.
At tayo maghahalukay pa dito.
Kaway-kaway.
Pero yung main goal talaga natin is makakuha talaga tayo o makahalukay tayo ng halaan.
Guys, wala kami nakuha halaan, pero may nakuha kami crabs.
Ayan yung mga alimasag.
Crabs. Crabs tayo.
Bibilisan na nga natin yung pagkuha ng ating mga kukunin dito dahil padilim na. At wala pa naman tayong dalang flashlight.
Sobrang dilim na.
At ayan na nga mga ka-flowers, na fast forward na natin.
Na kami nanguha ng halaan.
Hindi ko na na-video yung pagkuha ng halaan. Pero ayan, ready na kaming umuwi. Ayan, may basketball court nga dyan. Dyan naglalaro yung mga kabayan natin. At na habang naghihintay kami ng aming sasakyan, and meron akong nakita ditong pusa na itim na habol ng habol sa akin.
Person, para sa mga person.
Alam na alam niyo siguro kasi may alaga din akong pusa. I'm a cat lover. Meron akong tinapay, binigyan ko siya, kawawa naman. Ayan, dito natin ilagay. Meron na yung hotdog, sana'y magustuhan niya. At yan ang mga ka-flowers, nasa bahay na kami. Ito na yung nakuha naming mga halaan. Maraming salamat mga ka-flowers. Follow for more videos. Niluto din natin itong maliliit na mga alimasag. Sobrang sarap, crispy. Ayan. Ayan mga ka-flowers. Maraming salamat sa panonood.